Ayan po, ginawa po muna natin ang kulungan na ring bibi. Gawa po ng para makaligtas sila sa pandaragit ng mga uwak. Oh, yan. Apat. Ganda oh. Yan po ang bagong dagdag sa atin, bagong dagdag sa ating alagain po. Oh, yan. For protection po, kaya po ating kinulong muna. Saka po natin papagalain pag buo na ang balahibo ba. Oh. Yeah, pa, medyo ano po, kumbaga pa, uh, paparamihin natin yan. Oh, ayos na po. Tapos may mangunguha ng ano, ng Madre de Agua para sa manok. Madre de Agua. Yan, dito lalaki na oh. Para po naman sa native chicken natin oh. Tuloy-tuloy po ang sibol niyan oh. Laki ng puno. Pareho naman yung ating native chicken, ang lalaki na oh. Ito pinakamalaki, tandang oh. May tandangan na tayo ah. Oh. Ito. Busog lagi ay oh. Ilang ka ang tandang din eh. Isa, dalawa, tatlo, lima po pala ang inahin oh. Mm. Mm. Nalipad naman kayo ah. Oh. Mm. Tatakot. Kaya pa, kaya po tayo nagkakainteresado din sa mga manok. Ay marami po ba libreng pakain? Eh, dating i-apply na i-apply dito. Yan no.
Gawa po ng kung titingnan natin pag ako ang saga ng akin. Kung ano lang po yung available sa atin, yung po bang ating pinagpupursige. Uh, Oho. Kumbaga available dito, may mga dagdag pakain libre, ay di siya yung pinupursige natin. Yung kumpara sa hahanapin pa po ba natin yung ibang ano, yung ibang wala naman tayo na yun ang ating pupursigin. Kaya po pumupokus tayo kung ano lang yung meron tayo. Oh. Di naghahanap pa rin po naman ng mas upgrade pagka kakayanin. Pero habang wala pa po, kumbaga priority natin ay yung meron lang tayo available. Kumakain na sila o nasasanay na. Eh, eh tinutuka. Nakakalibang po. Kahit po pati silbing pang ulam lang yung mangyari natin dyan sa mga manok na yan, ay pwede na. Para hindi na rin tayo gaanong bibili po ba? Hmm. Yan. Ari po naman yung ating sisiw yan, oh. Aapat na po natira, oh. Hmm. Hmm. Busog na busog naman eh. Nakakain na po sila. Hmm. Pero pang-snack na nila yan. Ayun po, at saka po balak natin yung ating itik doon na natira na dalawa ay ating ikulong na rin po kasi yun, naka-free range sila doon. Ay hahanap na lang ako ng dalawang, ah, isang lalaki na itik para ang papaupuin po natin doon sa magiging itlog ay itong bibi. Opo, kaya nagbabalak din po tayong magparami ng itik, gagamitin nating pampapisa yung bibi. O yan, kumbaga in-update ko na rin po kayo. Yung po ay mailap, siguro huhulihin na lang ho natin. Tapos ikulong muna natin sila. Oho. Ibigyan na rin po natin yan ng ano, ng Madre de Agua. O, sanay na. Oh. Black Australorp.
Tapos eh, eh, yan na ilap na rin ating tinali. Dini, dini. Oh. Eh. Oh. Laki na rin, oh. Yan, ilap. Oh, ating pong tinali na ito. Yung dating nakakulong po dito, ating inilabas na at tinuruan na natin taliin. Kakakakakakak.